Mga kamarites, gulay tayo for today is video.
Kahapon
Pa ako natatakam umulam ng gulay. Yun nga lang, hindi ko lang alam kung paano ba at anong recipe ang iluluto ko. Naisip ko na lang na magpakbet or pinakbet. Kasi kumpleto naman ako ng gulay, vegetable na pinabili ko sa aking amo nung ako ay dumating.
At dahil nakita ko na mayroong giniling na baka at syempre nagpabili rin ako ng atay ng manok nung ako ay nag-request ng mga gulay. Siyempre sahugan ko na lang yan para malasa naman yung pakbet ko. Huli ko palang nakita yung talong na hindi ko na-slice, pero yung mga iba na naka ready to slice na po siya. At saka itong okra po ay yun yung frozen, hindi siya fresh pero okay naman kasi malalaki. Hindi katulad ng ibang okra na binibili ng nanay ay maliliit.
Masarap hinugasan ko na yung mga gulay na na-slice ko.
Sana kung fresh na okra.
Yung iba dyan ay naka-ready na po, naka-slice na nung binili ng aking madam. At siyempre hinati ko na rin yung atay ng manok at saka kumuha lang ako ng konti ng um, giniling na baka. At siyempre hindi mawawala si bawang at si sibuyas. Magka-partner yan sa lahat ng aking iluluto. At siyempre hindi rin hindi mawawala din yan sa panglasa ko yung sili na yan. Yan parang yellow na yan ay luya yan at saka bawang na giniling ng Indian yung nakapalit dito sa akin. At pinaiwan ko sa kanya, sabi ko na akin na lang yan. Kasi mahilig din ako pag nagluluto ako ng luya. Kaya hiningi ko na lang sa kanya. So ayun na nga, mag-i-start na po tayo mga kamarites magluto or maggisa ng mga lamas. Lamas, siyempre naglagay na rin ako ng olive oil, kahit anong klaseng oil kung mayroon, kung ano yung mayroon. O wag kayo, fresh pa yan, galing Pinas pa yan. <laughs> Hindi po yan sponsor, pinili ko yan, pero okay lang. Kaya lakas loob ko ngayon magluto ng mga pakbet at mga adobo-adobo. Kasi mayroon akong sarili ko. Tuyo pala. <laughs> O siya, mag-start na tayo maggisa ng lamas sibuyas. Lamas sibuyas, bawang sibuyas kamo. Naparami na naman yung kwento ko. So ayun na nga, igigisa ko lang yan hanggang sa lumabas yung aroma niya, mangamoy na siya at mag-brown. At dahil hindi ko na nahantay mag-brown pero lumabas naman yung aroma niya, ay nilagay ko na po yung pangsahog ko sa aking pakbet. Kasi medyo ice-ice pa yan. Hindi ko nga lang yan masyadong hinugasan para hindi madurog. Pero pinadaan ko naman siya sa proseso ng paghuhugas. Arawi, proseso. At ayun na nga, hinihintay ko lang yan na mawala-wala yung ice niya. Kasi medyo matigas-tigas pa. Kaya pinaglagyan ko na siya ng mahiwagang dahong laurel at saka buo-buong paminta. Para naman mabango pa rin. O, diba? Tinakpan ko siya konti, saglit lang, at ayan na siya. Medyo nag-init na at lumabas yung tubig niya kasi siyempre may ice yan. So okay-okay na sa akin. Para sa akin ay okay na yan. Kahit hindi masyadong nagkahiwalay-hiwalay pa yung atay ng manok, ay nilagay ko na yung carrots. Kasi yung carrots talaga ang matagal, matagal na lumambot. Pero ayoko naman ng masyadong malambot. Basta pa anuhin ko lang siya
Medyo palalambutin ko lang konti. And then naglagay ako ng kaunting ano lang, kaunting toyo lang. At maglalagay din ako niyan yung giniling na luya at bawang na yung Indian nga ang gumawa. Grabe naman makapag-explain. <laughs> Pinaghalo-halo ko na siya para naman magkalasa siya kasi nilagyan ko yan ng kaunting ako ay toyo pala. At syempre, hindi ko na malayan, medyo nasunog na yung mm, <laughs> nasunog nga sa ilalim yung giniling na baka. At nilagay ko na yung ibang gulay dyan. Nilagyan ko konting tubig kasi amoy sunog na talaga siya. Nabubulol na naman tayo for today's video.
At siyempre,
Nilagyan ko na siya ng masili maanghang or sili. Oy, kompleto. Para naman kumapit yung anghang niya sa mga gulay na yan. At nilagyan ko na siya ulit ng pampalasang ako. Toyo pala. At syempre patis para malasang malasa as, at as in masarap. Takpan ko lang siya saglit, mga three minutes lang. At syempre binuksan ko lang. Tiningnan ko kung malambot na yung ibang gulay dyan. At saka ko na rin nilagay yung iba pang gulay. Talong, red pepper, at saka yung green pepper, yellow pepper, at saka yung okra. Ang daming pepper na yun, iba-ibang kulay. At saka ko na rin nilagyan ng paprika, black pepper, at iba pang pampalasa, onion powder, garlic powder, para naman sumarap ang aking pakbet. Kung ako ay nagbo-voice over, sayang nga lang no, naisip ko kasi walang ano, walang ampalaya. Kung ang, may ampalaya sana no, buong buo na talaga na pakbet siya. Kasi feeling ko kasi mas masarap yung pakbet pag may ampalaya. Kayo rin ba? Ganon kayo mga kamarites?
sayang.
Sayang lang at hindi ako nakapagsulat or lista ng ampalaya, kaya hindi ako nabilihan. Pero okay lang, kumpleto pa rin naman yung gulay ko. Masarap pa rin siya. At ayun na nga, nung nahalo-halo ko na siya ay tinakpan ko kanina ng saglit lang. At nung kumulo naman siya, ay ayun, patuloy pa rin ang paghahalo. Okay na siya. Feeling ko, hindi naman siya na overcook. Kasi ayoko kasi ng overcook ang gulay pag ako ay kakain ng gulay. So okay na siya. Kaya medyo hininaan ko lang yung apoy saglit. Dahil ready to serve na. At syempre, ang nakakalungkot lang no, kasi ako lang yung kakain. Pero okay lang. <laughs> Kayo mga kamarites, samahan niyo ako. Anong ulam niyo dyan? Ready to serve na.
Mm. Ready to serve na. Mm, amoy pa lang ang sarap niya, promise. Siyempre ako nagluto. Wow. Nagutom ako. Ay aga-aga. Sarap niya. Pasensya na, umiyak yung alaga ko. Inaaway ng ate. Pakbet! Kain tayo! Thank you for watching mga kamarites.